Kanduli, mga boss, idol and madam. Alam naman natin na maraming hindi kumakain ng isdang ito. Lalo na siguro ang lutong ganito, ang nilagang kanduli. Pag kasi ganito ang isda, kalimitang niluluto natin ay adobo sa gata, adobo, o yung pinalos, sinigang sa bayabas, sinigang sa sampalok, at syempre yung paborito nila na sinigang sa miso. Sobrang lansa nga ng isdang ito, alam ko maraming magugulat sa inyo kung bakit pwede palang ilaga ito. Lalo na doon sa mga taong hindi pa nakakaranas magluto ng ganito at lalong lalo na syempre yung mga taong hindi kumakain ng isdang ganito. Kaya pasintabi sa mga taong hindi kumakain ng isdang ito, keso malansa daw, hindi daw kinakain. Eh baka naman kasi yung pinagkukuhanan nyo ng isdang ito eh yung mga ilog na madumi, hindi katulad dito sa Talim Island na malinis yung pinagkukunan. Kaya kapag kanduli ang pinag-uusapan, isa ito sa mga paborito ng mga tao dito sa isla. Kaya for today's video, samahan nyo ako hanggang dulo para malaman nyo kung paano lutuin ang nilagang kanduli. At sa isang kaserola nga, nagpakulo ako ng sili, sibuyas, luya, asin at paminta. Hayaan lang natin kumulo ng matagal para lumabas ang bango at ang aroma. At pagkatapos, ilagay na natin yung isdang kanduli na nilinis natin ng maraming beses. Pwede nyo naman lamasin sa asin o hugasan sa mainit na tubig para mawala yung lansa. At pagkatapos, hayaan nyo lang kumulo ng mabuti hanggang sa lumambot yung laman. At dun sa mga taong hindi pa nakakatikim nito, wag muna kayong mag-react. Subukan nyo muna magluto at tikman para malaman nyo kung gaano ito kalinamnam. At kapag alam nyong luto na at malambot na yung laman, maglalagay na tayo ng mga rekadong pangmalakasan. Naglagay na rin nga ako ng kamote. Isipin nyo na lang na bulalo ang niluluto nyo. Naglagay na rin ako ng pampalasa, depende yan sa panlasa na gusto nyo. Pagkatapos takpan, hintayin natin lumambot yung kamote. At kapag alam nyo malambot na yung kamote, maglagay na tayo ngayon ng repolyo. Grabe, ewan ko na lang kapag hindi mo nagustuhan ang lutong ito. At syempre pagkatapos yan, hindi mawawala yung pangmalakasang sariwang pechay. Pagkatapos takpan, maghintay ng isang minuto hanggang sa lumambot ang gulay. Grabe mga boss, idol and madam, kapag ito ang natikman mo, sigurado anong sinabi ng bulalo sa nilagang kanduli na ito. At yung palagi kong sinasabi, maglagay tayo ng konting mantika para naman ang nguso natin ay magmantika. At kapag talaga ito ang natikman mo, masasabi mo na tama ang sinabi ko, na masarap pala ang lutong ganito. Tapos sasamahan mo pa ng sawsawang patis, kalamansi at sili. Ay grabe, maitatanong mo talaga sa katabi mo kung ano ang pangalan mo. At ito ang finished product na ipinagmamalaki ng mga taga-isla, ang nilagang kanduli. So yun lang mga idol, ako si Craps TV at ako si Talim Island Pride, and thank you so much for watching. Tara, kakain na.
Pero bago yan, shoutout muna tayo. Shoutout kay Kapitan Joby Garcia ng Habagatan, Talim Binangonan Rizal. Shoutout kay Joshua Lacasa from Trece, Cavite. And shoutout din kay Jansen Garcia. Shoutout kay Ronel Abelan Pimentel from Taytay Rizal. And shoutout kay Elmer Pagusan from Victoria, Laguna. Shoutout kay Kimpoy Moncayo. And shoutout kay Prince Bombase. Shoutout din kay Nas Laureano. And shoutout kay Florencio Villaflor. And shoutout din kay Aprecio Norby. And shoutout kay Renante Gicalle from Calamba City, Laguna. So yun lang mga idol, shoutout sa inyong lahat.